Sa Tanzania may kakaibang tatlong taong gulang na bata. Kumukuha siya ng sariwang tubig para gawin itong holy water at ito ay ginagamit niya sa pagpapagaling ng mga tao na may iba't ibang sakit at kahit ilang nakamamatay na karamdaman na hindi kayang gamutin ng mga doktor. Marami na siyang hinawakan at siya ay sumikat dahil sa kanyang pagmimilagro. Ang kakaiba dito, ang mga normal na babies ay ipinapanganak pagkatapos ng nine months. Subalit siya ay nagtagal ng tatlong taon sa sinapupunan ng kanyang ina at nagsimula pa siyang magsalita sa pitong buwan. Ano nga bang klaseng bata ito na pinagaling ang kahit sino? Pinapagaling niya ang kamatayan, nagpapagaling ng kanser at nagpapalayas ng masasamang espiritu at demonyo. Saan nga ba niya nakuha ang authority na ito? At ano nga bang klaseng uri ng bata siya na nagtutulak sa mga tao mula sa iba't ibang bansa sa buong mundo na lahat ay umasa sa kanyang kapangyarihan? Yan ang bibigyan namin ng kasagutan. Palaging may mga pulutong ng mga tao na may iba't ibang mga problema mula sa iba't ibang sulok ng mundo na lahat ay naghahanap upang mapagaling ng bata. Ito si Julius Ortiano at ito si Agnes Taabu Julius. At ang pangalan ng naghihimala nilang anak ay si Ines. Sila ay isang pamilya na may eleven anak at si Enes ay ang bunso. Ang dalawang magulang na ito ay pawang mga Kristiyano mula sa simbahang Katoliko at sinabi ng mga magulang na wala na rin silang sisimulan habang nasasaksihan nila ang mga himala araw-araw at naniniwala sila na mas tumitindi ang kapangyarihan kapag mas maraming nagpapagamot.
Wanapona hapa bila kujali, bila kubagua.
Ilang taon na ang nakararaan noong bandang alas kwatro ng hapon, nakikipaglaro si Enes sa ibang mga anak habang nasa loob ng bahay ang kanyang mga magulang. Nagtaas ng kamay si Enes at sinabing tinatawag siya ng nanay. Subalit ang iba ay sumagot na hindi naman, subalit sinabi niya na hindi. Hindi ako nagsasalita tungkol sa biological mother. Nagsasalita ako tungkol sa isa pang ina na kanyang kinakausap. Tumayo siya papunta sa ibang nanay na binanggit niya at sinundan siya ng kasama niyang bata. Sa harap nila ay may naglalagablab na apoy at si Enes ay tumatakbo patungo sa apoy na iyon at sinubukan at pinigilan siya ng kanyang kapwa kaibigan, ngunit mas malakas siya sa kanila. At pinasok niya ang nagniningas na apoy na iyon. Ang mga kapwa bata ay tumakbo pabalik sa bahay at sinabi ang kanilang nakita. At habang inakala nila na siya ay nasunog na, nagmamadaling umakyat ang mga magulang at nakita nila si Enes sa haritan at agad siyang lumuhod at sinabi ang Hail Mary at tinapos ang Santo Ignatius Prayer. Nagulat ang mga magulang at lumapit sa mga pinuno ng simbahan. Nalaman nila na ang kanilang anak ay nakabisado ang Hail Mary at talagang nagulat sila na malaman na hindi siya kailanman naturuan. Sinasabi ng nanay na simula noong araw na siya ay buntis, siya ay nagkaroon ng sanggol na gumagalaw sa paligid ng sinapupunan at kalaunan ay huminto. At pagkatapos nito palagi na siyang nakakaramdam ng sakit at laging nag-aalala na siya ay maoperahan. Subalit pagkatapos ng tatlong taon, normal siyang nanganak at pagkatapos nito, nagsimula ng ang bata na may gawing kakaiba.
Habang ang sanggol ay nagsimulang magsalita, nakikinig at sumasagot sa lahat, at kahit kumikilos na sa loob ng seven months. Mula doon, nagsimula na siyang magpakita ng kakaibang talento habang ipinagdarasal niya kami at nakita namin ang ningas ng apoy sa ibabaw ng kanyang ulo, kaya niyang magdasal at kinabukasan ay tatabunan siya ng apoy mula sa langit, ngunit siya nasusunog. Sinasabi na si Holy Mary ay nagsimulang bumisita at nagpakita sa kanya mula sa pagkabata at tinatawag niya itong ina at sa tingin niya si Jesus ay kanyang kapatid at lagi niyang sinasabi sa mga magulang na siya ay isang anak na babae mula sa langit. Ang ama ay labis na pinipigilan ng kanyang anak na babae dahil palagi niyang tinuturuan sila na ang kanyang ina ay tumatawag ngunit wala silang marinig at ang ibig sabihin ng bata ay Mama Mary. Hindi ito ang unang pagkakataon sa kasaysayan ng Katoliko na pinag-uusapan ng tungkol sa mga Maria Apparition. Sa lahat ng Marian Apparition, ang pinagpalang Maria ay madalas na bumibisita sa mga bata. At isang halimbawa na nga dito ang mga Fatima Children sa Portugal na may edad ng pito at sampu at si Enes ay isa sa maraming maliliit na bata na binisita ng Birhen Maria at nagpapatuloy sa paggawa ng maraming himala. Maraming tao ang pumupunta dito para manalangin at karamihan sa kanila ay umaasa na sila ay gumaling mula sa pinakanakamamatay na sakit, cancer, kulam, madness at marami pang iba. Ginagawa nila ito ng libre at nais ng mga magulang na makakita ng mas maraming tao na pupunta dito at masaksihan ang higit pang mga himala ni Mama Mary sa pamamagitan ng batang si Enis. Marami ang mga pagpapatotoo na siya ay talagang isang espesyal. Sa lugar na ito lahat sila ay nagsasalita ng wikang Kijuro, subalit nagulat sila nang siya ay biglang magsalita ng Swahili. May mga taong nainggit din sa kanya sa lugar na ito at nagtangkang siya ay kitilin ng maraming beses, subalit ang Diyos ay palaging nandyan. May nagdala pa nga ng poison juice at ito ay kanyang tinapon. At ang mga mangkukulam at wizard sa lugar na ito ay napupuot sa kanya dahil palagi siyang nagpapagaling ng mga taong kinulam. Isang araw, binigyan din siya ng saging na may lason at automatic itong nakita ng bata at sinabing, "Bakit mo ako kikitilin ng lason?" At ang gumawa nun ay tumakas at biglang nawala. Ang rehiyon ng Mara ay nasa hilagang bahagi ng Tanzania at ito ay malapit sa hangganan ng Kenya sa Uganda at dito makikita ang UNESCO World Heritage Park na kilala rin bilang Serengeti Park, na kilala sa maraming ligaw na hayop tulad ng mga zebra at gazelle. Ang maburol at bulubunduking rehiyon na ito ay sinasabing dito si Mary nagpakita sa bata. At sa isang mensahe mula kay Mary, sinabi niya na nagpakita si Mary noong araw bago kami dumating dito at sinabihan siyang magtayo ng isang simbahan gamit ang mga bato at hinimok na palagi manalangin. Si Jesus ay aking kapatid at ang aking nanay ay si Mary. Ipinagdarasal ko ang tubig na ginagamit ko kapag nagpapagaling sa mga tao sa pamamagitan ng pagbuhos ng banal na tubig sa kanila at ang mga naniniwala ay gumagaling. At ayon sa kanyang ama, Minsan ay nagkaroon siya ng revelation at hiniling sa kanila na dalhin siya sa isang bundok. Naglakbay sila hanggang sa mapagod silang lahat at matapos ang mahabang paglalakad ay umuwi na rin sila. At bandang alas dos ng umaga, imbis na matulog, ang bata na ito ay nagsimulang kumanta ng malakas at mas lalo siyang kumanta at nakaramdam sila ng sobrang kapangyarihan sa paligid. Binigyan niya ako ng isang bato at kalaunan ay sinabing ikaw ang batong panulok sa pagtatayo ng simbahan at dahil hindi pinapayagan ang mga bricks kapag itinatayo ang simbahan, gagawin namin ang lahat ng bagay gamit ang aming sariling mga mata. Ang bata din na ito ay palaging nakikipaglaro sa ibang mga bata, subalit tignan mo siya ng maingat, malinaw na nakakita siya ng isang taong galit, subalit pagkatapos siyang buhusan ng tubig, ito ay biglang nagbago. Marami ang sumubok na ibalik siya sa normal, subalit ang lahat ay nabigo. Ang isa ay bulag din, subalit nagsimulang makita ulit ang nilikha ng Diyos. Ayon sa isang lalaki na ito na may pangalang Franco, nagpadala sila sa akin ng masamang espiritu at pumunta ako sa Kenya at nagbayad ng maraming pera. Subalit hindi ako gumaling. Ako at ang aking ina ay pumunta sa Masanga Village at ang mga mangkukulam mula doon ay nagsaya sa aking pera at hindi tumulong. Pumunta na ako sa iba't ibang lugar subalit walang solution. Dinadala ako ng masamang espiritu sa mga bushes at kasya ako sa damuhan tulad ng mga baka at tinali ako ng mga tao para hindi ako makatakas. At dahil walang makakapigil sa akin, may nagsabi na pumunta ako dito. At binuhusan niya ako ng tubig at simula noong araw na yon hanggang sa ngayon, ako ay normal na. Wala na akong kakaibang ugali tulad ng pagkain ng damo at iba pa. Ngayon ikaw, ano ang masasabi mo sa video namin ngayong araw? Ipaalam mo naman sa amin sa komento.